Hello guys! Isang mapagpalang araw na naman po muli sa ating lahat. Muli ang inyong lingkod ay nagbabalik upang talakayin natin ang ating tari tutorial number one point twenty-three. Pang twenty-three video na natin to guys about sa ating tari tutorial. So ngayong araw na ito guys is binisita ko ang isa sa ating naging estudyante ano, dito sa malapit-lapit lang naman po, mga one kilometer lang po ng, ang binahe ng inyong lingkod. Pero before po natin simulan, shoutout nga po muna pala sa Gratify Project Printing Services. Ayan. Siya po ay along Natividad Street, Ibayo, Tipas. Shoutout sa iyo, idol. Ayan. Kung meron po kayong mga ipapagawang sticker, printing po ng mga damit, uh, customized design, pwede po sa kanya. Pwede nyo po hanapin ang kanilang uh, shop. Ayan. So, ngayon guys, uh, ayun nga, napasyalan natin ang ating isa sa ating naging estudyante, ano, at siya ay panunuorin natin ngayong magkasa ng tari sa buhay na manok. At ito po ay college student, no? Kasalukuyan pa po ito nag-aaral, pero ito po ay nagsisimula na pong maglaro, no, sa tunay na laro. So, papakita ko siya sa inyo guys, no. Ayan po, nagpe-prepare na po, no. Shout out po sa mag-amang ito at ang ating kaibigan na si June. Yan. Nandito po tayo sa kanilang munting manukan, no. Binisita po natin. Ayan po yung kanilang mga tinali. Ayan. Ayun. So samahan nyo kami guys. Ano pa inaantay natin? Simulan na natin, baka simulan pa ng iba. Guys, ito nga pala yung gamit ni Maymay, ano, no? Ah, uh, preserve niya rin po yung kanyang tari. Kasi if ever na matagal ang laban, yung talagang sure na hindi mangangalawang, ano. Ganyan rin po ang <laughs> akin kasi pag matagal po akong lalaban, nakaganyan po. At kung lalaban po ako, saka ko po yan tinatanggal sa ganyan ang aking mga tari at nilalagay ko sa case. Ayan. Naka-preserve po yan. Dagdagan mo na lang to konti pa may yung medyo maano yung garol, tatakpan. Ayan. So ganyan ang pag-preserve guys. Uh, puntahan nyo lang sa ating playlist ng ating main ch- ng channel, ano. Uh, hanapin nyo po doon yung pag-aalaga ng tari natin. Mapapanood nyo po kung paano po natin ginagawa ang paggaganyan. So yun.
So, ayan guys, nakakabit na ng leather boots. Ito guys ang isa sa ating aspirant lady gaffer, ano. Ah, alam nyo guys, nung ito ay aking tinuturuan, nakikita ko yung sarili ko sa kanya. Dahil ito, kung saan po ito mag-upo-upo, may dala-dala po itong aparato, no? <laughs> Doon po nagbibidbid <laughs> kung saan po siya makaupo. So, kaya nga po nasabi ko sa inyo na nung ako nung araw na nagsisimula, ganun din po kasi ako. Kung saan wala akong ginagawa, yun, may dala-dala po ako laging gamit. Ay, ako po'y magpa-practice sa paa ng manok. Kung paano magbidbid, paano magsapin, paano maglapat ng tari. And then, saka na po ako nag actual para makuha po yung sipat ng asintang gusto natin sa manok.
So ayun guys, no, uh, mga katari, no, tapos niya nang ma tarian. Ngayon sisipatin natin kung anong asinta ang kanyang ginawa. Ito tayo. Pag tayo sisipat ng asinta ng manok guys is talagang sisentruhan natin siya. Baba, no?
Alala, malapaki alalayan mo. Ayan. Ayan mga Sir Idol, no? Sisipatin natin yung asintang kanyang ginawa. Na base sa kanya is yun ang naaayon sa paa ng manok na ito. Ayan. So guys, dahil nakalimutan ng lolo nyo yung ating roller, ay nanguha na lang po muna tayo ng tingting. Ito yung kanyang gitnang puwit guys, and then sa kadiretsuhan po ng ating, yung parang nasa hulog po ang ating ano, ang ating tingting. Paano ba siya isentro? Ayan po siya guys. No? Mabalahibo kasi sa taas, pero ayan po yung sa natural na hila po natin. Yan, oh, gumagalaw po kasi kaya kailangan po nating anuhin para po sa ating safety. Ayan po. So center as po yung kanyang kasa, no? And then kung i-check naman po natin ito, ayan, no. Katamtamang taas lang po. Kasi pantay lamesa po ang kanyang ginawa, hindi naman po siya nag-adjust na humabol ang tahid, ang dulo ng tari dito sa tahid. Pero sa mga ganyang kasa, tested na rin po natin yan. Ayun. So guys, sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon, ano, about sa isang uh, estudyante natin na uh, binisita natin para makita kung paano siya magkasa ng tari. Yun. Di nyo na, di nyo na itatanong guys, ano, ang mag-amang to ay mag, magpartner yan sa manok guys. Yan yung mag-ama na yan. Magkabady po yan. Magkasama po yung dalawang yan. Uh, meet nyo guys si Maymay, ang ating isa sa naging estudyante, ano, Maymay. Yan. Yung sinasabi kong nakikita ko ang sarili ko sa kanya nung ako'y nagsisimula pa lang, dahil nung nagpa-practice siya Siya po ay may mga dala-dala pong uh, aparato at kung saan siya mapatambay, doon po siya magano. Ayan guys, oh, sinisipat na yung papa niya. Pasado na, boss?
Ayos.
<laughs> Okay na daw. So guys, hanggang dyan lang muna tayo, ano? At sana ang ating lady aspirant, ah, aspirant lady gaffer pala dapat <laughs> ay magtuloy-tuloy po. Ito po ay dumadanas na rin po ng panalo sa totoong laro po ng larangan po ng sabong. And boss, anong masasabi mo, boss?
Ah.
<laughs> Anong masasabi mo?
Patuloy niya lang yung mga nabibihagan niya, mga nadiwing bandaw.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Kaya mga nabibihagan niya. <laughs>
Ayan na guys yung ano, pakita na, pakita po na, yan po yung kanyang mga nabibihag daw. Ayan na. <laughs> Yan po ang nakukuha niya sa laban. Ito po ang, ang Lady Gaffer po ng Taguig. Ipinakita ko na po sa inyo. So hanggang dyan lang muna tayo guys, ano? At sana nagustuhan nyo again, sana nagustuhan nyo ang video ito. Bye-bye!